Apat ka tawo ang napatay samtang hindi magnubo sa napulo ang nasamaran matapos maglaslas ang mabaskog nga buhawi sa banwa sang Greenfield sa Iowa State sa Estados Unidos. Ang insidente ang gintunaan man sang pagkawasak sang madamo nga mga balay. Kaangot sini, gindeklarar ni Iowa Governor Kim Reynolds ang disaster emergency sa kinse ka counties para gilayon nga mapadala ang ayuda sa among mga lugar. Makatalandog balatyagon nga eksena ang nagasugata sa mga bisita sa Biopark Zoo sa Valencia City sa Spain bangod isa ka iloy nga chimpanzee ang padayon nga nagabitbit sa iya nagtaliwan ng anak sa sulod na sang tatlo ka bulan. Ang anak sang chimpanzee nga si Natalia ang napatay pila pa lang kaadlaw matapos ginbunag. Sumugod sadto, wala niya na ini ginbuy-an. Suno sa head sang Biopark, ini ang aktwasyon ang natalupangdan na sa mga chimpanzee sa nakaligad nga mga tion, kag pareho sa tawo. Ang mga ini ang nagapangasubo man sa tion nga madulaan sang kaupod nga malapit sa ila.